Ay, ginawa. Oh, may bisita tayo mga taga Buenavista ata di oh. Anong issue?
Sino po sa nag-release po?
Nag-release po.
MAXONE?
Ah.
Opo.
Paano release ba? Ay, pusang gala naman. Eh, paano ka pupunta dito yan?
Pag inabak pedal po is na ano po, nakabit.
So, ayan yung issue niya. Ay, ayun pala, kumagat.
Tapos bigla po nawala yung tunog po niya.
Ay, ginawa. At yun, magandang buhay mga idolo. At naito na naman tayo at may magpapasira na naman sa atin ng kanyang Bebe Loves. Ay nako, pala nga ning issue niya. Ay yun nga ni, hindi na kumagat yung pawls niya sa loob. Ay ito palang sina Idol ay taga Buenavista pa. Nako, talagang bumiyahe pa sila ng almost 18 kilometers para lang makapunta dito sa atin at magpasira. At naere, syempre, ay matik na bigyan natin siya ng serbisyong pang matagalan ba. Kaso nako, yung kanyang hubs talaga ay nako, namumroblema talaga at mukhang hindi to tatagal. Ayan na nga ni. At yun na nga, talagang ginamitan pa natin ng yun, special tools na naman. At yan na nga ni, kita mo naman talagang wasak yung kanyang pawls, pati yung lagayan, tsaka yung spring mga idolo. At ayan na nga ni, at inispray na natin para naman lumambot yung kanyang mga grasang tumigas ba. At yan, ganun din sa kanyang prehab. Nako, babara natin ng degreaser para mas madali siyang linisan. At nako, ay kung nais mo ba naman yung degreaser ay meron ako din eh. Ay mag-chat na lahat, kung bumisita ka na lang din sa bahay mga idolo. At ayan na nga ni, nilinisan na natin yung kanyang prehab para naman mas makinis at ma-check up natin ang maganda yung kanyang itatakid. At ayun na nga ni, meron palang dala si idolo na spring nung kanyang mga pawls. At yun na nga ni, talagang power spring yung kanyang dinala. Kaya sabi ko na ako, mapapalaban ng tunog mayaman to pagkatapos. At yun nga pala mga idolo, ang tanging naging issue lang nung ating ginawa ay yun na nga, nasira yung lagayan nung kanyang pawls. At ayun, kapag kinabitan natin ng pawls ay lumalaglag lang siya or lumalapsot doon sa kanyang housing. Kaya ayan, ang nailagay lang natin na pawls sa kanya ay 4 na piraso. Siya ay 6 pawls pero naging 4 pawls na lang kasi talagang sirang-sira na yung dalawa. At yun, medyo sira na rin yung isa, ginawan ko na lang ng paraan para maging okay siya. Siyempre, agawa natin ng paraan yan at nang Magamit pa ni Idolo para makapag-ipon pa siya ng pambili niya na bagong hubs ba. Nako, talagang tunog mayaman na. Pagkatapos nga ni nun ay oh, siya naman din ay kita mo naman talagang oil slick pati yung kanyang cogs. Nako naman ay talagang kainaman, ay kaganda naman nere. At pagkatapos nga nun, hinigpitan na natin yan mga idolo. At yan na nga ni oh, testing na agad yan, kabit na agad natin mga idolo at nang makita agad natin kung paano yung tunog ng power spring mga idolo. Ay nako, sa mga gapa-edit nga ni pala dyan, ay nako, ay purbahin na yun oh, power spring. Ang problema lang ay kailangan na matigas yung spring ng inyong RD mga idolo para naman hindi siya masira or sumabay yung pedal ba dun sa ikot ng gulong kapag nag free wheel. At ayan na nga ni, isasampol ko sa inyo mga idolo yan. Ganyan ang mangyayari kapag sobrang tigas ng pulse tapos malambot lang yung iyong spring ng RD. Pero kapag nilambutan mo yan mga idolo ng ano, inangat mo yung kanyang chain dun sa cogs ay pwede pwede rin mga idolo. Kita mo naman, napaka basic. At ayun na nga, sinipat natin at inadjust na rin natin yung preno kasi sayad yung preno ni idolo. Ay syempre, malayo-layo pang biyahe nito ay talagang doon pa sa Buenavista. At yan na nga ni, pagkatapos ay pinatesting ko na agad kay idolo. At nako ay tuwan-tuwa at nag-aingay na raw yung kanyang hubs. Oh. Kita mo naman yan talaga. At nako ay talagang napakaangas. At ayan na nga ni mga idolo, tuwan-tuwa ang ating kliyente ngayong araw. At nako ay makapagpahabol na raw siya sa aso pagka-uwi. Ay talagang abakbakan daw yung kanyang kasama. At pagkatapos nga ni ng bayaran at ayun na. Thank you mga idolo, ride safe sa inyo palagi at kita-kits na lang sa daan. Hanggang sa muli mga idolo. Yan, shout out sa Team BBG dyan sa Buenavista. Bye bye!